Oh, yun. <laughs> Pare po, followers natin, oh. Kuya Kaway, batiin mo muna yung babatiin. Bumati ka muna, baka kami babati.
Binabati ko dyan yung mga solid gold runs. At saka yung mga kumpare natin dyan sa tabi-tabi.
Yan. Yan, at saka yung ating magandang lalaking driver. Ganun ba mundali, ano? Sige, ingat po.
Sige, sige, salamat, salamat.
Oo.
Kumusta mo kay Anthony?
Ay, sige, magkasama kami kanina.
Ah, sige.
Ingat po. <laughs> Yan, biyahe Samar daw po. Nakilala po tayo na ring driver, no. Sulit daw po nating manonood na rin. Yan, biyahe Samar po. Ingat po sa lahat. Oh. At taho ay narin uli sa Candelaria, Quezon po. Ay tayo pinakain kanina din eh. Yan, ay nakilala tayo nitong driver ng bus. Ha?
Bossing, ikaw!
Dali, isa.
Ano flavor?
Yan kulay green.
Isa din akin.
Oh, dali daw.
Dala, dalawa.
Dalawa, oh.
So, yun o. Ikaw, gusto mo?
Na, dali, bigyan mo rin nga.
Hindi nga, boss.
Ayun. Dumali ka na lang na dumali. Ikaw naman eh. Dampot, dakot, dakot.
Oo, bossing.
Hindi ka ba umira doon sa kabila?
Naka-video na ako.
Ha?
Dito muna ako.
Ayun pala yung bus. Ay, biyahe Lucena nga, oh. Sasakay po tayo dito, biyahe Lucena, oh. Ala, kuya. Yeah. Ito na yung malawak na maisan. Lagi natin nadadaanan, no? Lawak. Ayo.
Magkano, partner?
Lima one hundred lang, sir. Bagong bag, sir.
Lima one hundred. Pag ba tatlo lang?
May lang po isang bag.
Ayun. Lima na.
<laughs>
<laughs> Galing talaga tayo pinasa Sariaya na. Oh. Pina pinag-ong ng tindahan, oh.
Oo, sir.
Parang ngayon ko lang nakakita.
Oo, sir.
Bago ka lang magtitinda.
Tagal na, sir. Mag-iisang taon na.
Ay, ako tayo. Pulang araw ba? <laughs> Pulang araw.
Oo, sir. Pulang araw.
Oh, ala. Salamat ah.
Oo po, sir. Vlogger kayo, sir?
Oo.
Ano, ano pangalan, sir?
Damo. Kabis. Nag-stop over po yan, oh. Lalaki ng mais. Ayan po, tayo po yung nanggaling ng Candelaria, Quezon. Oho, yan. Ngayon po tayo lulusong ng bukid, pero tayo po ay may tao doon na naggayak ng mga kalakal po. Oho, yan. May inasikaso po tayo ay. Hapon na po tayo. Nakagayak na naman po yun. Ayun ho, areho yung ating order. Oh. Anim na bundle na. Anong tawag dito? Kangkong. sixty piraso po ito. sixty tali. Yeah. Tayo po ay pag may ibang ano ay nakuha tayo ng mag ano po, kumbaga mag-aasikaso ng ating ibang gawa. Oh.
Tapos po may sibuyas pa tayo, yan. Oh. Ayun po, tayo po ay galing nga yan ng Candelaria Quezon po. Oh. Ay di ngayon po, ang ano ko po sa inyo, kumbaga pag tayo may ibang pinuntahan at tapos nagsabay yung order, ay di magtatalaga po tayo ng tao na para igayak yung lahat ng ating order, oh, para po hindi baga masira sa usap. I-check ho natin yung pinagkuhaan ng kangkong. Aba, ay ang sixty. Dito lang, oh. Ito yung mga bagong pinagkuhaan. Yan, hanggang dito lang po, oh. sixty tali, dalawa. thirty thirty. Wala pa po sa kalahati. Tsaka yun naman pala, nabawasan din ng konti. Yan, hanggang doon ay sa kalahati, oh. Panalo. Dito tapos konti. Ari pa po pala natira sa ating kangkungan, oh. Yeah. Hmm. Yan, oh. Tapos po tayo ngayon, yung lusong natin ngayon, magpapakain tayo po ng ating mga alaga po. Oh. Tapos po, sa, diretso naman tayo sa deliver din. Oh. Sama-sama na po tayo pag di-deliver. Nay po, mag-aano pa tayo ng sitaw. Oh. Kasama po ng kangkong. Oh. Ayun na ho, yung ating sitaw.
Areho ay sitaw. Ilang kilo? Siyam. Nakasiyam na kilo po. Jeez. Oh. Ito po yung reject. Ito na ho yung ating mga ano. Kalakal. Sitaw. Tapos ay may arpisingkang aking hinirang po. Tapos may sibuyas. Yan po ay anim na kangkong. Ari ay tatlong kilong pechay at singkang. Isang kilo nito at saka po yun ay siyam. Yan, atin pong i-deliver po yan. Oh. Balay po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan? Tayo po ay yun nga po uli. Nasabi ko sa inyo, pagka may pinuntahan po tayo tapos ay may pa-order tayo, kailangan meron tayong backup. Uho, na kailangan tumatrabaho ng ating gagawin. Yeah, shout out po sa inyo. Dalay ka. Oh. Bibigyan na ho natin rin kay Reject. Reject daw. Ano, ang ganda pa naman po. Oh. Panggisa oh.
Ah, siya, aking dadalhin sa
Med medyo maikli lang na kaunti.
Thank you, Quezon.
Ay hala.
Dadalhin ko sa poultry.
Oo. Medyo maikli lang yan. Ay tatawa din din naman. Oo. Atin pong binigay na yung maikli. Mm. Binago ko po at mabigat ito.
Yun, ay kumbaga minsan po ay ganun talaga. Kumbaga pag dinala ko naman po yan doon, sinama ko dito sa karamihan na pan-deliver natin, minsan tatawadin na po ba? Kumbaga tawad na yan. Ay di ngayon, para mas makaano, may tawad na rin po naman yun eh. O di ka sasabihin, ibenta muna nila bago nila bayaran, ay di ngayon po ating ibinigay na. Oh, ayos pa naman po yun, medyo maikli lang po. Ingat po lahat, happy lang po. Dilim na po, nasa palengke na ho tayo. Oh. Ari na ho yung ating dinala dito. Sitaw. Ari na ho yung kangkong at saka yung singkang. Ha? Ari po yung pangbukas ng Sabado. Oh. Araw ng palengke po, kaya Friday ng hapon tayo magagayak. Yan. Mga paninda po yan para bukas. Bibili ho tayo ng pampasalubong. Oh.
Pampasalubong sa mga bata pagpunta.
Lima.
Oo. Pinipili ko lang.
Hmm.
Bilog. Ano nga sa kabila.
Kahit alin po. Ikaw na po ang bahala. Salamat po.
Salamat. Oo. Bukas mo na lang anuhan.
Oo, sige.